Ay! Huli kita, nagutom ka na. Pero ako din nagutom. Hindi. Ah, lambot ako.
Hello, hello, hello everyone! For today's video, ayan, continue to noong pumunta kami sa field ni Mr. sa Guiguinto. And yes, dumaan muna kami dito sa may Xentro Mall at nagpahinga muna at sabi ko daan muna tayo at CR na CR na talaga ako. And then pagbalik ko galing restroom, ayan, nakaupo na siya sa harap ng Mr. DIY at nakabili na siya ng turon. Ay, napakainit po naman. Pero sabi ko sa kanya, ay napakalaki at hindi ko to mauubos. Kaya sabi ko, hati tayo. <laughs> Yung pala halos maubos ko rin sa gutom ko. So ayan, habang nag-aantay kami ng isang oras pa, ay kami nag-ikot-ikot muna dito ulit sa Mr. DIY. In fairness naman, napakamura naman talaga sa Mr. DIY. Halos nasa online na din naman yung iba. So ayan, hinahawakan ko itong mga toys. And yes, malapit na din naman pala ang Pasko at kung kayo ay gusto na mag-ipon ng mga pangregalo sa mga bata ngayong Pasko, sa Mr. DIY store ay marami kayong choices. At magaganda talaga yung quality ng kanilang mga toys in fairness at mura pa. And yes, tapos ayan, nag-iikot-ikot lang ako at nagtititingin kung ano mga latest dito sa Mr. DIY. And ayan yung kaldero, makapal siya, pretty people. Ayan, tingnan nyo na lang yung amount. And then ayan, yung mga gusto nyo maglagay ng tubig na kaunti lang, pwedeng dalhin sa kwarto, sa picnic, kung saan. Ayan, pwedeng-pwede nyo itong bilhin, guys. At mura lang siya. And yes, ito yung pink na pwedeng pang ramyun, pang noodles, pang soup. Ayan, ang cute ng pink, 400 plus lang yan. And ayan, sabi ko, oh, gusto ko yun pero no sa budget, tingin-tingin lang tayo. And then, ayan yung mga hook. Kung gusto nyo bumili ng mga iba-ibang klase ng hook, may mga character hook. Napakadami dito sa Mr. DIY, promise. So, ang mumura pa, may 35, 45, 55, basta less than 100, ayan. And yung stainless. And then, ayun yung cute heart. Pwede sabitan ng mga pampony, belt, samot-sari. And yes, ito dumaan din ako sa mga part ng mga children. Ang cute ng coin purse. Napakahilig ko po naman sa mga ganyan. Ang cute ng mga characters. Pwedeng-pwede ito sa inyong mga bata o pang lagay sa bag nila, sa mga coins nila at pambaon. At mura lang naman talaga. Ang cute naman talaga, pretty people. So, ayan everyone. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung loob ng Mr. DIY. And then, itong tablecloth, pagkaganda ng pattern niya, parang Korean ang peg. So, ayan, makapal din siya, guys. So, ang dami mo makikita talaga. And then, pumunta ako dito sa mga school supplies, sa mga sticky notes, itong nail na nilalagay na fake nails. Parang gustong-gusto kong bilhin. Sabi ko, wag na nga, saka na lang. So, ayun na naman. So, nagtingin-tingin tayo naman dito sa mga arts and Arts and mga birthday supplies. So, ayan. And then, eto, duman ulit ako sa mga toys at kagaganda talaga ng mga toys, mga pangregalo, pampasko. Ayan, oh, may card pang maliit. Ang cute. And yes, ang dami. May Dr. Playpen pa dyan. May panghukay sa beach. Madami, madami kayo mapipili. Kausap ko nga si ate dyan sa kabila. Hindi ko na siya binidyo. Syempre, nakakahiya naman.
그리고
저를 향해 걸어오고 계십니다. 한 걸음, 두 걸음.
Tapos? <laughs>
이제 어떡합니까?
어떻게 해야 할까? 끊어야겠지. 끊어.
윤중위님은 중위님이셔서 서상사님은 상사님이시니까.
<laughs>
첫 보전에서 적에게 노출됐을 때 제일 먼저 하는 일이 뭐다?
체포.
시키는 대로 한다. 시키는 대로 임마. 내가 뭐 시켰어?
응?
<laughs> Kinikilig kasi.
연병님 목소리 들었어.
<laughs>
이만 끊자. 고생해라.
감사합니다. 단결! 죄송합니다.
김범래.
하사 김범래!
연병장 돌래 라면 끓여올래?
라면 끓여오겠습니다.
Hello, hello, hello! Yes, pagkatapos namin kumain dun nga sa kainan sa Teodorico dito sa bandang Cabanas, Malolos, Bulacan. Eh, hinatid na namin ng anak ko and then sabi ni Mr., meron pa ako isang feed, sasama ka ba? Eh, sabi ko, o sige, nandito na rin naman, eh di samahan na kita. Yung pala naman eh, sa katabi ng aming ano, as village. So sabi ko, sige sama ako at first time ko rin makakapasok sa loob na ito. And in fairness, napakalaki naman pala ng cut ng mga lupa dito at napakalawak ng lupain. And then sabi niya, nung 90s yan, ito ang sikat na subdivision dito sa may Malolos, Bulacan. Wala pa yung mga Northfield, Camellia, ganyan. So ayan, napapansin niyo naman kung gaano kalalaki nga ang mga bahay dito. So yun, baka magtaka kayo, ano trabaho ni Mr. CE/appraiser po siya ng isang company. And yes, nag-aano po siya, nag-a-appraise ng mga lupa, machineries, building, etc. Anyway, so ayan po, at tayo ay naghahanap pa muli. At nawawala na po yung mga signage ng street po naman dito sa lugar na ito. And sabi ko kay Mr., baka andoon sa dulo kaya nagtututuro ako. And napakaganda po naman ng kalsada. Sabi ko sa kanya, alam mo pala ng kalsada dito sa ano, village na ito. So anyway, so guys, hindi ko na ipapakita sa inyo kung saan talaga yung pinuntahan namin lupa. Syempre for confidentiality din naman sa work ni Mr. kung saan lugar yung ina-appraise niya. So anyways guys, so ayan naman. At after this, ay pinuntahan na naman kami. Hindi pinuntahan, actually, bago pagkalabas namin dito sa village na ito, ay madadaanan po namin itong HMR Express Trading. Alam nyo naman yun, yung mga usong HMR sa Cubao, yung pinakamalaki nilang branch sa Parañaque. Ito yung old and new mga appliances, shoes, bag, etc. etc. Kaya kami napadaan doon. So, after this clip, makikita nyo na kaunting clips ko ano yung mga nabili namin sa HMR. Wala namang kabalak-balak, eh talaga napadaan na rin kasi nandoon na rin naman yung way bago yung bahay namin. Medyo malayo-layo pa din naman. So, ayan, sabi ko, nagtuturo pa ako dyan, guys. So, yun. Ang laki lang talaga ng loob ng village na ito, mga pretty people. Hindi namin makita-kita yung ano kasi nga malawak, marami street at isa pa ang tataas sa mga ano, yung mga dahon kasi hindi natatabas na din talaga naman. So ito na guys, hindi na ako nag-video na matagal dito sa loob ng HMR at saglit lang naman talaga kami at nakita lang talaga namin yung host. 200 pesos yung bitbit ni Mister. Ayan, 200 pesos, hindi ko na alam kung ilang metro. At yung aking pantakip sa pagluluto ng mga pritong isda, ganyan. 35 pesos po yun, napakakapal. And yes, itong 299 pesos na upuan ko na ang cute-cute. Sabi ni Mister, gusto mo ba? Sabi ko, syempre, ako pa ba? So ayan yung HMR Express Trading. Dito yan sa may Calumpit, Bulacan. Malapit po sa Shakey's. So hindi kayo maliligaw kung gusto niyo na ma-old and new furniture. So ayan guys, that's